Mapagpalang araw po sa ating lahat, mga kapatid. May ibabahagi po ako sa inyo na mga mutya po, mga maliliit na mga mutya po. Ito po, panoorin niyo po, ipapakita ko po sa inyo isa-isa po. Ayun nga po, ipapakita ko po sa inyo at ibabahagi ko po yung mga mutya ko pong mga maliliit po. Ito po, panoorin niyo po. Ito po yung una. Yan. May parang hagdan po yan. Ano ba yan? Yan o. Ito. Yan. Para po siyang hagdan. Parang nakapatong-patong po yan. Yan o. Isa, dalawa, bali, tatlo. Yan po. Ikutin ko lang. Oh, nahulog, nalaglag. Laglagers. Ito na lang, hawakan ko na lang po. Yan o. Oh. Ikutin ko lang, meron pa yan sa ilalim oh. Oh, isa sa ilalim, dalawa, tatlo. Bali, tatlong patong po yan. Yan po. Yan po yung una. <clears throat> Sobrang liit, hindi ganong maano, mahawakan. Ito po yung pangalawa. <coughs> Excuse me po. Yan po yung pangalawa. Maliit din po. Yan. Kulay brown. Makinis po yan. Ito po, makinis po yan. Hirapan akong hawakan. Makinis po yan. Yan o. Yan, makinis po yan. Ito po yung pangatlo. Yan. Para po yung ngipin. Ito dito. Para po siyang ngipin. Para po siyang ngipin. Ito po yung pang-apat. Ito. Malapad po yan. Yan. Tagusan din po yung liwanag. Crystallize, kulay dilaw. Pagka-crystallize niya, kulay dilaw po. Hindi po puti, dilaw po. Yan po.
May ano yan dito, may mga line yan siya. Ito yung nakikita nyo, napapansin nyo po na kikita nyo po yan, no? Yan line. Paikot po yan. Yan. Kung anong itsura dito, ganun din po yan sa likuran niya. Yan. Yan po yung pang-apat. Ito po yung panglima. Ito. Yan, malapad po yan. Ito naman po, dito, medyo pakurba siya sa taas. Patong ko lang po sa daliri ko. Yan po yung itsura niya. Para po siyang seashell po, na kalahati lang. Yan. Yan. Ito dito sa ilalim, medyo makinis siya. Yan, medyo makinis. Ito naman sa ibabaw, medyo magaspang. Magaspang po yan dito. Sa ibabaw po yan. Ito yung sa ilalim. Medyo makinis sa ilalim. Ito po yung pang-anim. Ito. Kung pamilyar po kayo sa marang po, yung parang langka na bilog, yung parang langka po siya na bilog. Ito, ganito po yung mga itsura ng buto niya. Pansinin niyo po. Buto po yan, buto. Buto po. Yan. Ito dito, may yung sa loob niya, oh, parang ano, yung parang brown. Ito dito, parang brown siya. Yan po. Mga maliliit masyado. Ito naman po, masyadong maliit po yan, oh. Nalaglag pa. Yan, oh, pansinin niyo po. Up. Yan. Pag tinitingnan nyo po, hindi po ha, pasok yung kamay ko. Pag tinitingnan nyo po, para siyang buto ng kalamansi. Pag i-ganon po, parang buto po ng kalamansi. Oh. Pero may ano lang po siya dito, may sa loob, parang hati siya dito. Yan.
Yan. Hati po yan. Parang kalahati. Para po siyang, parang sombrero din po yan, no? Parang kalamansi, parang sombrero din po. Sombrero. Ayan. Ito po yung pinakamaliit po sa kanilang lahat. Tingnan po ha. Ito, pinakamaliit. Yan po. Ito po yung pinakamaliit. Buto din po yan. Parang buto ng mais. Yung maliliit na mais, oh. Ito may ano dito. Parang mais talaga. Meron dito. Oh. Yan. Ito yung pinakamaliit sa kanila. Para po siyang buto ng mais. Mahirapan po akong ipakita kasi masyadong maliit. Mahirap hawakan. Yan po. Para po siyang buto ng mais po. Yan. Yun lamang po, marami pong salamat sa mga hindi pa nakapag-subscribe at saka sa mga gustong mga ganitong mga klaseng mga usapin po. Paki-subscribe na lamang po at saka paki-hit na rin po yung notification bell para lagi po kayong updated po sa mga bago ko pong i-upload na mga ganitong usapin po, usapin mga mutya po. Marami pong salamat po sa inyong lahat.